At may nagpapatanong, Willie Revillame, meron na nga bang track record na maaaring pagbasihan ng mga botante sa darating na eleksyon? Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
DWIZ, pwede ko bang itanong kung ano ang track record ni Willie Revillame sa pagtakbo sa politika?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, matapos makailang beses na tumanggi sa mga tanong kung mayroon ba siyang balak na pasukin ang politika, nagpasa ang TV host na si Willie Revillame ng kanyang Certificate of Candidacy nitong Oktubre para tumakbo bilang senador. Matatandaan na sinabi noon ni Revillame na hindi niya kinakailangan pumasok sa politika para makatulong sa mga Pilipino at idadaan na lang ito sa kanyang TV show. Pero nang tanungin si Revillame kung ano ang nag-udyok sa kanya na tumakbo sa Senado, sinabi niya na ito ay ang pag-aaway ng mga edukadong senador na kasalukuyang nakaupo sa pwesto. At tahasan ding inamin na hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral at ang mga artistang katulad niya ay mayroong busilak na puso para sa mga Pilipino at dinagdag pa niya na yun daw ang purpose ng mga public servant. Hindi rin daw siya makikipaglaban sa pagalingan sa Ingles dahil hindi naman daw siya abogado at paiiralin lang ang kanyang puso para sa mga mahihirap na isa sa mga ninanais niyang pagtuunan ng pansin kung sakali man na siya ay mahalal. Tahasan namang naghayag ang taong bayan ng pagtutol sa pagtakbo ni Revillame. Ilan sa mga ito nagsabi na hindi puso ang pinairal sa Senado kundi utak. Habang marami naman ang nagsabi na hindi niya kinakailangang tumakbo pa bilang senador para makatulong sa bayan dahil maaari niya naman itong gawin kahit na wala siya sa panunungkulan. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.